Hello po, I'm Mary Jean San Pedro of Carilucod Elementary School at ito po ang pamamaraan ng pagtuturo M S T Filipino.
Magandang araw mga bata! Nakatutuwa na nagkita na naman tayo muli para sa bago at kawili-wili at makabuluhang talakayan sa ikaapat na markahan, unang linggo ng asignaturang Filipino five. Alam kong ang bawat isa ay handa na at nananabik ng muling matuto sa ating panibagong aralin. Kung kaya't ang lahat ay inaanyahang makinig at buksan ang isipan para sa bagong kaalaman. Ngunit bago tayo magsimula, maaaring tumayo muna ang lahat para sa ating panimulang panalangin.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Upang kayo ay ganahan na pag-aralan ang ating aralin, halina at samahan niyo akong awitin ang awiting Asignaturang Filipino.
Wika at panitikan, ating pag-aaralan. Tara na't tuklasin, kayamanan sarili natin. Kwentong bayan, kasaysayan, pabula, dula, tula, epiko, mito, maikling kwento. Ako'y samahan dito, matuto sa Filipino.
Mahusay mga bata! Naway mas lalo kayong ginanahang makilahok sa ating aralin. Ngayong araw na ito ay inaasahang malinang sa inyo ang kasanayang nakagagawa ng diagram sa ugnayang sanhi at bunga sa tekstong napakinggan. Ngayon naman ay may pakikinggan kayong isang teksto. Ngunit bago ko ito basahin, ay narito muna ang mga gabay na katanungan na ating sasagutin sa talakayan. Una, ano ang nangyari sa Ilog Tullahan? Pangalawa, bakit dapat magkaisa ang lahat sa paglilinis ng kapaligiran? Samantala, alamin naman muna natin ang ating mga pamantayan sa pakikinig.
Mga pamantayan sa pakikinig. Una, umupo ng maayos at pakinggan ang tekstong babasahin. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto upang makasagot sa talakayan. At panghuli, isulat ang mahalagang detalye sa tekstong napakinggan. Noong unang panahon, marami ang namamangha sa Ilog Tullahan dahil sa malinis, mabango at malinaw na tubig nito. Ngunit nang maglaon ay nasira ang kagandahan ng ilog dahil sa kapabayaan ng mga tao. Maraming basura ang tinatapon sa ilog gaya ng mga dumi galing sa ilang pabrika na naging dahilan ng pagkakaroon ng baradong lagusan ng tubig, kaya sa kaunting pag-ulan lamang ay umaapaw ito. Namatay din ang mga isdang naninirahan dito dahil sa marumi na ang tubig. Nangamba ang mga tao na tuluyan nang masira ang Ilog Tullahan, kaya kumilos na ang mga tao katuwang ng lokal na pamahalaan bago pa mahuli ang lahat.
Alam kong nakinig kayong mabuti sa aking tekstong binasa. Ngayon naman ay sagutin nyo ang mga tanong gamit ang Who Wants to be a Millionaire na laro.
Kumuha ng sagutang papel at sagutan ang mga sumusunod. Unang bilang, ano ang katangian ng Ilog Tullahan noong unang panahon? A. Malinis. B. Mabango. C. Malinaw ang tubig. D. Lahat ng nabanggit. Maaari na pong sumagot ang lahat. At ang tamang kasagutan ay lahat ng nabanggit. Pangalawang bilang, bakit nasira ang kagandahan ng Ilog Tullahan? A. Dahil sa mga halaman sa paligid. B. Dahil sa kapabayaan ng mga tao. C. Dahil sa pabago-bagong panahon. D. Wala sa nabanggit. Maaari na pong sumagot ang lahat. At ang tamang kasagutan ay dahil sa kapabayaan ng mga tao.
Para sa ikatlong bilang, ano ang maaring mangyari kung tatapunan ng mga basura ang ilog? A. Magiging maliwalas ang paligid ng ilog. B. Magbabara ang lagusan ng tubig at magdudulot ng baha. C. Dadami ang mga isdang pupunta sa ilog. D. Maraming turista ang pupunta sa ilog upang mamasyal. Maaari na po kayong sumagot. At ang tamang kasagutan ay magbabara ang lagusan ng tubig at magdudulot ng baha. Kaya iwasan po natin ang pagtatapon ng basura sa ilog natin. Para sa ikaapat na bilang, alin sa mga sumusunod ang maaaring gawin ng mga mamamayan upang maprotektahan ang mga anyong tubig tulad ng ilog? A. Huwag magtapon ng basura sa ilog. B. Putulin ang mga puno. C. Kunin ang mga isda. D. Lagyan ng chemical. Maaari na pong sumagot ang lahat. At ang tamang kasagutan ay huwag magtapon ng basura sa ilog. Kinakailangang pahalagahan at alagaan natin ang ilog na bigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Para sa huling katanungan, bilang isang mag-aaral, ano ang maitutulong mo upang mapanatiling maayos ang kapaligiran? A. Magsunog ng basura sa bakuran. B. Gumamit ng kemikal na nakakasira ng kalikasan. C. Paghiwalayin ang mga basurang nabubulok at di nabubulok. D. Gumamit ng dinamita sa pangingisda. Maaari na pong sumagot ang lahat. At ang tamang kasagutan ay paghiwalayin ang mga basurang nabubulok at di nabubulok. Ito ay ang paraan natin ng pag-aalaga natin sa ating kalikasan.
Mahusay mga bata! Ang inyong mga kasagutan ay tama. Lagi niyong tandaan na marami kayong magagawa upang matulungan at maisaayos ang kapaligiran. Laging isaisip na ang pagmamahal sa kalikasan ay may magandang dulot sa ating kinabukasan. Nasisiyahan akong malaman na ang bawat isa sa inyo ay nakinig ng mabuti sa tekstong aking inilahad at dahil dito, naibigay ninyo ang mahalagang pangyayari mula sa tekstong napakinggan. At ngayon naman, upang mahasa ang inyong kaalaman sa paggawa ng diagram, sa ugnayang sanhi at bunga ay magkakaroon tayong muli na isang gawain. Tawagin natin itong Sanhi Ko, Tukuyin Mo.
Mula sa tekstong napakinggan ay tutukuyin ninyo ang sanhi sa pamamagitan ng pagsagot sa ating diagram. Handa na ba kayo? Ayan, atin nang simulan. Para sa unang gawain, kompletuhin ang diagram, tukuyin ang mga sanhi sa pagkasira ng ilog Tullahan. Piliin ang inyong sagot sa loob ng kahon. Narito po ang mga pagpipilian.
Narito ang mga pagpipilian. Mga dumi mula sa pabrika, pagtatanim ng mga halaman, pagtatapon ng basura sa ilog, pagpapabaya ng mga tao sa ilog, pagkabara ng mga lagusan ng tubig. At narito naman ang diagram. Ano-ano ang sanhi ng pagkasira ng ilog Tullahan? Sagutan na ninyo ang diagram. Narito po ang mga kasagutan. Mga dumi mula sa pabrika, pagtatapon ng basura sa ilog, pagpapabaya ng mga tao sa ilog, at pagkabara ng mga lagusan ng tubig.
Magaling mga bata! Nasagot ninyo ang unang gawain at nakumpleto ninyo ang diagram. Makinig at dumako na tayo sa ikalawang gawain. Kanina ay tinukoy natin ang mga sanhi. Ngayon naman, kayo ay pipili ng wastong bunga ng ibibigay kong sanhi. Tawagin natin itong Bunga Ko, Ibigay Mo. Basahin ang maikling talata at kumpletuhin ang diagram. Tukuyin ang mga bunga ng sanhi na aking ipapakita.
Ang paninigarilyo ay may malaking epekto sa kalusugan ng isang tao. Ito ay nagdudulot ng maraming sakit tulad ng paglabo ng mga mata, kanser sa baga, sakit sa puso, paghina ng immune system at marami pang iba. Ang paninigarilyo ay isa sa mga bisyong mahirap iwasan kaya huwag itong susubukan.
Sa pagkakataong ito ay atin nang buuin ang diagram sa pamamagitan ng paglalagay ng angkop na bunga mula sa tekstong napakinggan. Ano-ano nga ba ang magiging bunga ng paninigarilyo? Ilagay ang inyong kasagutan sa ating diagram.
At ito na nga ang mga bunga ng paninigarilyo. Paglabo ng mga mata, kanser sa baga, sakit sa puso, at paghina ng immune system.
Mahusay mga bata at naintindihan ninyo ang ating aralin sapagkat nakagawa kayo ng diagram at naibigay ninyo ang ugnayang sanhi at bunga mula sa tekstong aking binasa.
Laging tandaan na ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. At ang bunga naman, ito ay tumutukoy sa resulta o kinalabasan ng pangyayari. Ito ang epekto ng kadahilanan ng pangyayari.
May mga hudyat na nagpapahayag ng dahilan o sanhi. Kasi, sapagkat, dahil sa, palibhasa, naging. At para naman sa bunga o resulta, kaya o kaya naman, kung, kung kaya, bunga nito, dulot nito, tuloy. Halimbawa, bumagsak sa pagsusulit ang bata dahil hindi niya inaral ng mabuti ang kanyang aralin. Ang sanhi at bunga nito ay, sanhi, hindi inaral ng mabuti ng bata ang kanyang aralin, at ang bunga nito, bumagsak ang bata sa pagsusulit.
May mga paraan upang maipakita ang ugnayan ng sanhi at bunga. Isa nga rito ang paggawa ng diagram. Ano nga ba ang diagram?
Ang diagram ay isang simbolikong representasyon ng mga impormasyon. Ito ay ginagamit upang mas maipakita sa biswal na pamamaraan ang kaugnayan ng mga impormasyon. Gumagamit naman tayo ng diagram upang maipakita ang ugnayang sanhi at bunga. Ang mga halimbawa nito ay Venn diagram, fishbone diagram, flowchart, concept map, at marami pang iba. Kumuha ng papel at lapis at sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Tukuyin kung ang salitang may salungguhit ay nagsasaad ng sanhi o bunga. Para sa unang bilang, kakaunti ang ani ng palay dahil sa kawalan ng tubig sa dam. Ang nasalungguhitan ay dahil sa kawalan ng tubig sa dam. Ito ba ay sanhi o bunga? Tama, ito ay sanhi. Ito ay nagpapakita ng pinagmulan ng isang pangyayari. Para sa ikalawang bilang, maganda siyang mangaral kaya maraming taong nakikinig sa kanya. Ang nasalungguhitan ay maganda siyang mangaral. Ito ba ay sanhi o bunga? Tama, ito ay sanhi. Ito ay nagpapakita ng dahilan ng pangyayari. Para sa ikatlong bilang, malimit siyang magdahilan kaya walang naniniwala sa kanya. Ang nasalungguhitan ay malimit siyang magdahilan. Ito ba ay sanhi o bunga? Tama, ito ay sanhi. Ito ay nagpapakita ng pinagmulan o dahilan ng pangyayari. Para sa ikaapat na bilang, mabait siyang amo kaya ang kanyang mga kawani ay tapat sa paglilingkod. Ang nasalungguhitan ay kaya ang kanyang mga kawani ay tapat sa paglilingkod. Ito ba ay sanhi o bunga?
Tama, ito ay bunga. Ito ay resulta ng isang sitwasyon. Para sa huling bilang, hindi niya napanood ang palabas dahil gabi na siyang dumating. Ang nasa lunggitan ay dahil gabi na siyang dumating. Ito ba ay sanhi o bunga? Tama, ito ay sanhi. Ito ay nagpapakita ng dahilan ng pangyayari.
Binabati kita, kayo ay nagtagumpay.
Para sa inyong takdang aralin, basahin ang teksto at bumuo ng diagram ng ugnayang sanhi at bunga. Maaari niyong gamitin ang ating Venn diagram, flowchart, o iba pa.
Hanggang sa muli mga bata, naway naging makabuluhan ang ating talakayan ngayong araw na ito. Ako po si Binibining Mary Jane San Pedro at nagsasabing anuman ang sitwasyon, tuloy ang edukasyon.